Hello mga ka-K J, it's me again, Madam K J. Ayan, simplihan lang muna natin ang ating ulam, ang ating ginisang gulay. Pero syempre, nilahukan natin ng karne. At dito nga ay nakapaggisa na ng kamatis, bawang, sibuyas, at saka may paminta na rin. At nilagay na rin dyan yung ating karne para lumambot na. O, diba? Ayan. At dito nga ay ang nanay ko ang nagluto this time at because I am red days. <laughs> O, diba? At ang naisipan ng nanay ay ang mix na vegetables na mayroong fresh na galing sa aming farm, ang anong anong ang gulay yan? Ah, sigarilyas. Ayan. Ah, nilagay mo na yung gulay dyan kasi medyo malambot naman na yung karne. Malambot na yung karne. Nilagay mo na yung sigarilyas at mani. <laughs> Hindi pala, hindi pala sa bahay kubo yun. Ayan, sigarilyas muna nilagay. Next ay ilalagay pa dyan yung ating gulay na iba. Meron pong kasama yan na talong at saka kalabasa. Inuna lang yung sigarilyas kasi mas matigas ang sigarilyas. Sunod ay talong and then ay yung ating kalabasa na. Ang mga fresh po yung gulay at gawa ng galing po sa farm. Kaya ito ay niluto na ng ginisa-gisa na. Ayan. At dito nga ay lalagay na ang kalabasa na maligat. At talaga namang napakasarap. Simpleng ulam, masustansya, siguradong kaldero ay tumba. <laughs> Ayan. Masarap sana nito ay medyo may bagoong kasi parang ang style ay pakbet. Ang problema lamang ay yung aking anak ay medyo may allergy. Kaya sabi ko ay wag na munang lagyan ng bagoong. Kaya ang style nito ay ginisa lang talaga siya. At ganyan-ganyan yan ay talagang madami-dami din naman yan. At kasyang-kasya na sa amin yang ulam kasi ilan lang naman kami. At kailangan nga sabaw is life. Ay dadagdagan pa ng kaunting sabaw para nga yung mga bata ay talagang may sabaw-sabaw din naman pagka kinain. At dito nga ay tinakluban muna para naman lumambot-lambot ang gulay and then ayan na. Ayan, luto na. At talaga namang nangangamoy na yung ating ulam at masarap nang dumamak ng kanin hanggat mainit-init pa ang ulam. At dito nga ay nakailang tikim ako kasi talagang gusto ko nang kumain. At ipapatayin na natin ang ating dyang apoy. At dito na nga po ay talaga namang kain na na tayo. <laughs> Ayan, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. God bless us all. Keep safe. Ingat. Please follow our page, Kikay Journey T V, and share our video. Maraming salamat sa suporta ninyo lagi. Bye. God bless us all. Bye, bye, bye.